Hindi na ikinaila ni Coach L.A. Tenorio na posibleng ilatag din niya ang Never Say Die attitude sa Magnolia na nakuha niya sa Barangay Ginebra. Mananatili naman ng 2 taon umano si Geo Chiu sa koponan ng Terrafirma bago ito matrade ayon sa bagong rule na inilabas ng PBA. At si Michael Phillips, sinigurong tutugon siya sa tawag ng tungkulin sakaling hugutin muli ng Gilas Pilipinas para sa SEA Games. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Sa panayam ng media kay L.A. Tenorio, iginiit nito na walang pagbabago sa kanya bilang coach ng Magnolia Hotshots. Pero isa ang malinaw, dadalahin niya at posibleng i-apply sa kupunan ang Never Say Die spirit na nakuha niya umano sa Barangay Ginebra. Binanggit din niya na posibleng may purpose bakit siya kinuha ng Magnolia. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach LA sa report ni Richard D. ng The Manila Times. Ako pa rin yung LA bilang player na napaka-competitive, kakaiba yung feeling at kakaiba yung sitwasyon. Pero isang bagay na natutunan ko habang naglalaro sa Ginebra ay ang tunay na espiritu ng Never Say Die or yung Never Say Die spirit. Hindi lang sa basketball, kundi pati na rin sa buhay. At yun ang maibibigay ko sa aming kupunan. Maraming kwalipikadong coach na posibleng nandyan, di ba? Pero kami nabigyan ng pagkakataon, kaya siguro may dahilan, may layunin kung bakit ako nandito para maging coach ng Magnolia. So doon tayo sa Never Say Die spirit, mga ka-playoffs. Parang given naman na yun eh, di ba? Madadala niya talaga yun sa kupunan na nilipatan niya yung Magnolia. Posibleng mai-apply din niya sa kanyang team dahil siya na ngayon yung coach. Siya na ngayon ang kapitan na magtitimon sa Magnolia Hotshots. Gaano man kabigat at gaano man kahirap ang harapin nilang laban, hindi na maaalis sa kanya yon. Yun yung totoo doon, di ba? At dahil siya ang kapitan, wag na rin siguro tayong magulat kung i-adapt din ng kanyang players ang ganong mentality. In short, mas magiging competitive ang Magnolia, di ba? Sa aspeto ng purpose or layunin, bakit siya nandito ngayon bilang coach? Actually, totoo yung sinabi niya na maraming kwalipikadong coach sa PBA. Pwedeng hindi siya ang kinuha, di ba? Pero siya yung pinili dun eh. Well, siguro may rason talaga, pero sa ngayon wala pang makapagsasabi kung ano yung dahilan na yon. In fairness naman kay L.A. Tenorio, tingin naman natin desidido siyang baguhin ang anumang meron ngayon sa Magnolia. Unang-una, yung bansag sa kanila bilang intro boys. Magaling sa umpisa, laglag sa dulo ng laban. Posibleng isa yun sa target niyang mawala sa team. Yung impression ng fans na nagdadala ng pangit na imahe hindi lang sa coach kundi sa buong team. Ibig sabihin, malaki ang hamon na hinaharap ni L.A. Tenorio bilang coach. Pero katulad nung sinabi niya, posibleng may purpose or dahilan bakit siya andito ngayon. Yun siguro yung dapat nating abangan sa pagsisimula ng kanyang bagong karera matapos siya magretiro sa paglalaro dito sa Barangay Ginebra. Kung paniwala si L.A. Tenorio na may rason bakit siya ang nasa pwesto ng Magnolia sa kabila ng maraming kwalipikadong coaches, nakatakda naman umanong manatili ng 2 taon or season si Geo Chiu sa Terrafirma, Base na rin sa bagong rule na ipinatutupad or ipatutupad ng PBA. Base sa report, maililipat lang umano siya or maitetrade lang umano siya matapos ang 2 taon sa kupunan. Narito ang report. Tutukan natin si Ruben Torado sa kanyang report sa Spain. Ang number 1 pick sa PBA Rookie Draft ay hindi na maaaring matrade sa kanyang unang dalawang buong season sa liga ayon sa bagong patakaran ng liga. Inaprubahan ng PBA Board ang bagong patakaran sa isang pagpupulong nitong nakaraang buwan na ipaalam na rin sa mga kupunan ang tungkol sa patakarang ito sa pamamagitan ng isang memorandum ayon sa isang source. Si Geo Chiu ang magiging kauna-unahang top overall pick na sakop ng bagong patakaran matapos siyang mapili bilang number 1 pick ng Terrafirma sa Season 50 draft. Okay to mga ka-playoffs ha. Kung dati pwede yung ganon, ngayon hindi na, di ba? Kakailanganin ng isang top pick sa nakaraang draft na manatili ng 2 taon bago siya tuluyang mapakawalan ng kanyang team. Ibig sabihin lang nito mga ka-playoffs, protektado na ang isang team na humugot ng number 1 sa nakaraang draft. Mas pakikinabangan na nila ngayon kumpara sa dati, di ba? May security na sila ngayon. Dahil dyan, mas magiging competitive ang team sa tingin natin, ha? Mas magiging intact ang commitment ng players. Pwersado siyang ibuhos ang lahat sa team, hindi lang para makatulong, kundi yun talaga yung dapat doon. Kung maalala natin mga ka-playoff si Stephen Holt, ha, hindi na siya nagtagal sa Terrafirma, which is sayang kasi mas makikinabang sana sa kanya ang team kung nanatili siya dahil may kakayahan naman talaga siya doon. Si BGR or si Brandon Ganuelas Rosser, kung maalala nyo rin, na-drop din siya ng 47 season. Pero matapos ang 4 na buwan umano, nailipat naman siya sa NLEX. Hindi na rin pinakinabangan ng Terrafirma. Ganon din si Joshua Munzon, nailipat din kagad siya mula sa Terrafirma patungo sa Northport. Ilan lang sila sa halimbawa ng maagang umaalis sa team na unang nag-draft sa kanila. Yan yung ilan din sa mga rason kaya naisip ng fans na may farm team talaga. Hinaharvest kagad ang top pick ng malalaking kupunan, tapos naiiwan sa kangkungan ang nag-draft na team. Habang mananatili ng 2 taon si Geo Chiu sa Terrafirma, sinisiguro naman ni Michael Phillips na sasabak siyang muli sa kupunan ng Gilas Pilipinas sakaling kailanganin muli ang kanyang serbisyo. Ayon sa kanya, masarap umano sa pakiramdam ang mag-represent ng bansa. Hindi niya umano kayang ipaliwanag ang pakiramdam ng isang player na naatasang kumamada para sa bayan. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Michael Phillips sa report ni John Brian Ulanday ng Philstar. Kung kalooban ng Diyos na mabigyan ako ng pagkakataong mag-tryout at muling maging bahagi ng national team, siyempre buong puso ko yung tatanggapin. Ang makapaglaro para sa national team ay isang bagay na hindi ko kayang ilarawan sa salita. Masarap sa pakiramdam talaga eh. Hanggang ngayon high pa rin ako mula sa huling SEA Games ko, kung saan nakadisplay pa sa bahay ang gold medal ko. Patuloy pa rin ang komunikasyon ko sa mga teammates ko eh. Kaya't lubos akong nagpapasalamat na maraming taong tumutulong para maituloy ang pangarap na yon. Actually, good news to mga ka-playoffs eh, di ba? Base kasi sa report na lumabas dati, wala pa pangalan ni Motor Mike sa mga kinukonsidera ni Coach Norman Black.
Pero dahil may lumabas na ganito mula kay Motor Mike mismo, posibleng makasama siya sa hanay. Asset naman talaga siya sa team eh. May ibubuga, sabi nga nila, napatunayan na rin niya yan nung nakaraang SEA Games kasama si Coach Chot Reyes. So may background na kagad, di ba? Athletic, malakas ang loob, pwedeng pwede pa talaga siya kung tutuusin. Di lang natin alam kung target din siya ni Coach Norman. Base rin kasi sa report, medyo mahirap ang sked ng UAAP. Pero sinabi rin naman ni Coach Norman sa report na mula din sa hanay ng kolehiyo ang tinatarget niya sa natitirang slot sa Gilas na sasabak sa SEA Games. Sa ngayon mga ka-playoffs, tingin natin medyo mabibigat pa rin ang posibleng makaharap ng Gilas sa SEA Games. Yung rule kasi nila, yun din ang ginamit ng Cambodia. Passport lang ang kailangan. So hindi imposible na i-duplicate ng Thailand ang ginawa ng Cambodia na naging kaagaw ng Gilas sa gold medal. Kaya mas kakailanganin ng grupo ng Gilas sa mga athletic player katulad ni Michael Phillips para makasabay sa mga magiging kalaban nila dyan. So guys, maraming maraming salamat.